Alam mo ba sa lalawigan ng Albay, sa rehiyon ng Bicol, matatagpuan ang Mayon Volcano? Kilalang kilala ito dahil sa halos perpektong hugis cone nito, kaya naman dinadayo ito ng mga turista mula sa iba't ibang parte ng mundo. Ang Bulkang Mayon ay isang aktibong bulkan, ibig sabihin, maaari itong sumabog anumang oras. Mula pa noong sixteen hundreds, mahigit limampung beses na itong sumabog. Ang pinakamatinding pagsabog ay nangyari noong ika-isa ng Pebrero taong isang libo walong daan at labing apat. Dahil sa lakas ng pagsabog, natabunan ng abo at lava ang buong bayan ng Cagsawa. Libo-libong tao ang nasawi, ang Cagsawa Ruins ang naiwan bilang tahimik na saksi ng trahedyang iyon. Ngunit hindi lang kasaysayan ang laman ng bulkan, mayroon din itong alamat. Ayon sa kwento, si Daragang Magayon ay isang magandang dalaga na inibig ng maraming lalaki, pero isa lang ang kanyang minahal, si Panganoron. Sa gitna ng labanan at sakripisyo, nasawi si Magayon, at mula sa kanyang libingan, unti-unting tumindig ang isang bundok, hanggang ito'y naging bulkan ang tinatawag natin ngayon na Mayon. Hanggang ngayon, ang Bulkang Mayon ay patuloy na minamasdan at pinapangalagaan. Ikaw, nakita mo na ba ang Mayon Volcano?